Sa kabila ng sugat, piliin mong magpatawad. Hindi para sa kanila, kundi para sa'yo. Hindi dahil karapat-dapat sila at lalong hindi dahil nakalimot ka na. Hindi rin dahil okay na ang lahat. Magpatawad ka para sa sarili mo, para gumaan yung loob mo, at para hindi ka nagapusin ng sakit na paulit-ulit mong binibitbit. Kasi habang hawak mo pa ang galit, hawak ka pa rin ng nakaraan. Forgiveness is not saying, okay lang, okay na to. It's saying, okay nang danasin ang bigat ng hindi nagpapatawad. Hindi ito para sa kanila. Ito ay para sa'yo at sa kapayapaang dapat matagal mo nang ibinibigay sa sarili mo. Alright? I know it's not easy to forgive someone. Lalo na yung minamadali ka, di ba? <laughs> Minsan, kakaranas mo lang ng pain, ang dami mong heartbreak na naipon na sa sarili mo, tapos feeling nung nagsusorry kapag nagsorry siya, magiging okay na ang lahat. Hindi ganun yun. I know the feeling na you're being betrayed ng paulit-ulit, tapos parang kasalanan mo pa na hindi ka nagpapatawad. I know how it feels. But at the end of the day, wala tayong ibang pwedeng gawin kundi mag-release ng pagpapatawad sa isang tao. Kasi kung magtatanim tayo ng galit, sarili lang din natin yung sinasaktan natin. Kung magtatanim tayo ng sama ng loob, pinabibigat lang natin ng ating damdamin. Kapag nandiyadyaan pa rin yung puot, ikaw lang naman ang hindi makakatulog. Ikaw lang yung walang peace of mind. At nakaka-torture yon at ang sakit-sakit naman nun kasi ikaw na yung nasaktan, ikaw pa yung walang peace of mind. So I think what you can reward to yourself after a heartbreak is peace of mind. And you can only have peace of mind when you start to forgive a person, even if that person didn't ask for forgiveness. Even if that person is not deserving of forgiveness. Kasi minsan winiweigh pa natin eh, eh Tita Kim, hindi niya naman deserve na patawarin ko siya. Sino ba sa atin ang may deserve ng pagpapatawad, diba? Ano man ang kasalanan natin? Wala naman ta- talagang deserving sa atin na patawarin. We all live by grace, diba? Sabi nga ni Lord, we just live by grace. So sana yung pagpapatawad na binibigay niya sa atin araw-araw, maibigay din natin sa ibang tao kahit gaano kasakit. Kasi magsisimula yung paghilom at paglaya at pagtanggap sa sitwasyon na meron ka kapag nagsimula ka ring magpatawad sa isang tao, kahit sabihin pa natin hindi niya deserve yun.